What's up, mga choy? This is Goody TV!
What's up, mga choy? Kiniundang na ang ulan diri sa Abu Dhabi ug Dubai ug sa tanang sakop sa UAE. Pwede na tamong gawas og karong adlaw, mga choy, ato ang gilaag kauban si Mrs. para man lang dili ta ma-stress gamay kay ngano ang panahon dili gyud maayo diri sa Middle East og aning mga adlaw, mga choy, kay maayo naman ang panahon, so ato ang gibaktas-baktas og giubanan si Mrs. pasilip-silip, patanaw-tanaw og ato ang gisukdan kung bagay ba niya, mga choy. Og ganang mga butang, mga choy, nami sa H&M, suroy lang pampawala sa kalaay, tanaw didto, suroy dira, video didto, tirada dito, mga choy. Kanang mga adlaw, mga choy, kaysa magsige kag mukmok, mag-isip og ang mga panahon nga lumalabay, ato na lang ibidyo-bidyo og gubanan sa abay sa pagbaktas-baktas sa sulod sa mall. Og pagkahuman sa H&M, come as you, diri na pud ta sa Crocs shop, mga choy, kay naay plan na si Mrs. palitan daw, palitan daw ang iyahang di na lang ako isulti, surprise. Ug mao nila mga accessories, mga choy, pwede na nimo idikit dinha sa slipper sa Crocs na sila mga design kana ang gagmayng design nga pwede nimo idagdag design sa slipper sa Crocs. Nindot ang ilang mga baligya, mga choy, ug naa pod sila mga offer, so ako ang gibidyohan na pud siya, video dito, video diri, ug mao lang na, mga choy. Ingat ta parate ug napay moabot na mga video pohon. Mag-ambing katanan, mga choy. Kini si Goody TV. God bless, mga choy.